Guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po si Kalapatids Pigeon Loft. Ngayon po ay nag-aayos tayo ng ating kalan dahil mahina po yung apoy na dumadaan po at hindi makapagluto si Kumander. Kaya ito po, binaklas po natin yung ating kalan. Ayan. Ayan, nilinis po muna natin. Ayan, ito po yung ating kalan. Mahina po yung apoy niyan, kaya po tayo ay nag-ayos muna. So ipapakita ko po sa inyo kung paano po yung ginawa natin. Ito po mga kalapatids ay okay na, naikabit ko na po. Pero yung isa, ganun din po yan. Magkaparehas <laughs> naman po yan eh. Yung magkaparehas naman po yan, katulad po ng itong ating ginagawang ito. Yan. So ngayon guys, itong paglilinis natin ito ay talaga namang napakadumi yung loob. Kaya ang ginawa po natin ay talagang nilinis po natin ito para magandang maging kalabasan ng ating ginagawa. So kung hindi pa po kayo nakakasubscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe, like and share para lagi kayong updated dito sa ating pinalalabas na upload videos.
Meanwhile,
Ayan guys, ang ginawa po natin ay binaklas nga po natin ito. At ito guys, ito huwag niyo kakalimutan na ibalik. Ayan, dito po yan. Dahil sisingaw po yung inyong gas. Ayan, kaya kailangan ay ibabalik ninyo itong rubber pagkatapos nyo linisin itong ating ginagawa na paglilinis dito sa ating ignition. Ayan, ito po yung ignition natin para po maganda po yung kanyang kalalabasan na apoy. So napakarumi po. Ito po yung na ano kong dumi. Ayan, no. Ayan, no. Ayan. Yan po yung mga tinga-tinga dito sa loob nito. So ayan. So ayan guys, babalikan ko po kayo. Sandali lang po lamang.
A few minutes later.
Ayan guys, kung inyong mapapansin, sa paglilinis po nitong ating kalan. Ayan, nakita niyo, ang dumi oh. Ayan. Lagi niyo po siyang lilinisin. Siguro miski every 2 months, ganyan. Pwede na po yan. Ayan oh. Makita niyo, ang dumi. So atin po lilinisin yan. So ayan guys, kung makikita ninyo yung ating nililinis, ayan, oh, barado. Kaya po mahina yung ating apoy. Kaya nahihirapang magluto si Mrs. So ayan oh. Oh, yan po ang ating lilinisin. So ang panlinis po dito mga kalapatids ay ito pong pardible lang ang ating gagamitin. Ayan, pardible. Ito po yung ating panundot. So ganyan lamang po. At saka itong brush. Importante po yan, itong brush. Ayan, itong brush. So ayan, umpisahan na po natin maglinis nitong ating Ito, susundutin. So, wala po kasi akong tagahawak ng cellphone. Kaya, pagkatapos po nito, pakikita ko na po sa inyo na linis na po ito. Ayan guys, tinanggal din natin ito. Ito, ayan. Tinanggal din po natin yan. Dahil nakita nyo naman, sobrang dumi. Ayun oh. Ayan, sobrang dumi. At ito rin pong loob. Ayan. Kita nyo, oh, dumi. Kaya ayaw pumasok yung gas, yung LPG dito po sa ating kalan. So ayan guys, lilinisin din po natin yan. Ayan oh, dumi oh. Ayan guys, naikabit na natin yung, ayan oh, yung adjuster niya. Ayan oh, pampalakas, pampahina ng apoy. Yan yung, ito guys, sa mga hindi nakakaalam, ito po yung pampahina, pampalakas ng ating apoy. Yan. Yan. Nai-adjust po yan. Kaya ito, nilagay na po natin yung rubber. Ayan oh. Huwag kayong magkakamali sa paglalagay ng rubber guys. At huwag niyong kakalimutang ilagay dahil sisingaw at sisingaw yung LPG nyo dyan. Ayan. So ikakabit na po natin ito guys. Ito guys, tetestingin na natin yung ating ginawa sa ating kalan. So ayan, ikabit na po natin. Kung paano nyo tinanggal, ganoon nyo rin ikakabit mga <laughs> kalapatids. Ayan ah. Tetestingin na natin. 5, 4, 3, 2, 1. Yun. Lakas na. Oh. Hinaan natin. Oh, ulit, ulit. Yan oh. Lakas na. Oh, oh. Itong kabila. Oh, yan oh. Oh, ayos na. Makakaluto na ng husto ang ating Kumander. So, that's all folks. Hanggang dito na lang po. Ito po ang inyong lingkod, si Kalapatids Pigeon Loft. Another successful na ating ginawa ngayong araw na ito. Bye-bye you!